Good morning po sa inyong lahat. Ito po ang ating Tavzung Viewpoint. Again, welcome back po sa ating mga manonood Luzon, Visayas, Mindanao at buong Pilipinas. So sana po ay nasa maganda kayong kalagayan ngayon. So meron po tayong topic ngayon. Ang topic po natin ngayon ay sa tingin po natin is good news ito kasi kamakailan po ay ipinasa na ng House of Representatives yung tinatawag na Universal Social Pension for Senior Citizen Bill. Okay? So, ang coverage po nito ay 60 years old and above. So, balak po ng amyendahan ng bill na ito yung Republic Act number 7432 na may current monthly is only indigent senior. So, dun, yung po kasi nga Republic Act number 7432, yun po ay pension sa mga indigent na senior citizen. So aamyendahan po yun at balak gawin ng bill na ito is gawing universal. Ibig sabihin, pangkalahatan, basta 60 years old and above, tatanggap po ng tinatawag na monthly pension mula sa ating gobyerno. So yung key feature po ng proposed bill na ito, ang coverage niya, universal coverage, all senior citizens 60 years old and above would entitled to a monthly pension. So may monthly pension po matatanggap yung mga senior citizen natin nationwide. So regardless po kung ano ang status noong senior citizen, kung indigent ba yan, nakakaluwag sa buhay o mayaman. So as long as 60 years old ka and above, tatanggap po kayo ng monthly pension doon sa ating gobyerno, mula sa ating gobyerno. So nakalagay po dito, yung pension amount is 60 to 69 years old, 500 pesos monthly po ang matatanggap ninyo na pensyon. So sa senior citizen naman na may age 70 years old and above, 1,000 per month. Tapos yung mga indigent, yung mga mahihirap na senior citizen natin na registered sa DSWD is 1,000 pesos po. So naka-indicate dito na siguro 60 to magmula 60 years old basta indigent, 1,000 pesos per month. So again, sa mga senior citizen po dyan, maghanda-handa na po kayo kasi makaaring maisabatas po ito sa 20th Congress. Kasi ang sa ngayon nakapending pa siya sa Senado. So sana po aprobahan ito ng Senado para at least mapirmahan na ng ating Pangulo at ma-implement sa lalong madaling panahon. Kasi nga Tanggapin naman po natin na marami po sa ating mga senior citizen nationwide ang kinakailangan talaga ng pensyon. Kasi nga marami po yung mga nag-retired, mga senior citizen na nag-retired pero hindi napaghandaan yung kanilang pagreretiro pagdating ng retirement age na 60 years old. At marami po sa ating mga kababayan na umaasa lang dun sa kanilang mga kamag-anakan sa sustento. Kasi nga dito kasi sa atin sa Pilipinas, masyado tayong mga mapagmahal sa pamilya kasi tayo ay nagtatrabaho, pinaglalaanan natin ng buong buhay natin yung mga pamilya natin, okay? To the point na napapabayaan natin yung kinabukasan natin kasi lahat naman po tayo darating sa senior citizen age. So ibig sabihin, kalakip po ng pag-aalaga natin sa ating pamilya, eh siyempre yung paghahanda natin para sa ating sarili. Pero nakakalungkot nga po kasi marami po sa ating mga kababayan ang buong buhay po ay inilaan doon sa kanilang pamilya at medyo nakalimutan na yung kanilang kinabukasan na pagdating ng panahon ay magiging silang senior citizen. So layunin po ng batas na ito na yung mga pagkukulang na gano'n, na yung kakulangan ng ating mga senior citizen sa paghahanda sa kanilang kinabukasan, pagsapit ng retirement age or 60 years old is masupplement po sa mga ganitong batas. Again, ito po ay good news para dun sa ating mga senior citizen na medyo nakalimutang bigyan ng pansin yung kinabukasan nila pagdating ng panahon. Again, sana po ay makikita naman natin dito kasi sa tingin natin masyado pang maliit po to, ano, kasi 500 pesos per month, 60 years old, kulang na kulang po yan sa medisina pa lang. Sa bagay, may mga iba po tayong mga ano ngayon, mga LGU ngayon na medyo asinsado at nako-cover po yung ibang mga pangangailangan ng senior citizen, kagaya ng mga gamot. Sa mga barangay, may mga binibigay po mga maintenance na gamot ang para sa mga senior citizen. Pero again, iba po kasi yung financial na tulong sa mga senior citizen natin na hindi, na kahit papaano ay nababawas-bawasan yung burden dun sa mga pamilya na inaasahan ng ating ibang mga senior citizen po. So again, malaking tulong po ito kahit sa umpisa pa lang ay 500 pesos to 1,000 monthly. Kahit papaano po, kahit kakarampot yan, at least tulong pa rin po yan para sa ating mga kababayan na senior citizen dito sa ating bansa. So ang panawagan sana po natin itaas ito.
Kaya lang siyempre may mga priority ang ating gobyerno, pero sana po wag natin kalimutan yung mga senior citizen ng ating bayan kasi sila po yung mga unang generation na nagpaunlad sa ating bayan. So dapat hindi po natin kalimutan yung ating mga senior citizen pagdating ng panahon. Ang kailangan lang po kasi talaga natin sa ating mga sambayanang Pilipino ay magkaisa tayo sa isang direksyon, mapaunlad natin ang ating bayan para po yung mga ganitong mga pangangailangan ng ating senior citizen ay maiangat. 500 pesos pero dapat at least mga 10,000 pesos aman po yan sa current na pangangailangan ng panahon natin ngayon kasi masyadong mataas ang mga bilihin at syempre hindi naman bumababa yan, pero hopefully pagka po tayo mga sambayanang Pilipino ay nagkaisa na at nagkaroon na tayo ng malinaw na direksyon para umunlad yung ating bayan, makapili tayo ng mga karapat-dapat na leader sa ating bansa na magtataguyod sa pag-unlad ng bayan, eh hopefully maging maunlad po ang ating ekonomiya ng bansa at yung mga ganitong mga pangangailangan ng ating mga kababayan, especially ng mga senior citizen, pati na po ang mga PWD po, ano, siyempre may mga pangangailangan po yan, is matulungan ng ating gobyerno. So yun po dapat ang ating mga pinagtutuunan ng ating mga political personality, yung mga ganitong mga prioridad sa mga kababayan natin. Okay, so yun po, mag-good news ito. So ibig sabihin, hindi pa naman pala good news maituturing. Kailangan po natin ng suporta, ipaalam po natin sa ating mga senador na kailangan suportahan nila ito at maipasa. Anyway, sa Congress naman, almost lahat ng congressman ay sumang-ayon doon sa pagpasa ng batas. So nasa Senado na po ang final vote nito para maging batas ito at mapirmahan ng ating presidente. So ito po yung ating good news na maibabahagi ngayon sa lahat ng senior citizen. So again, para sa atin, hindi sapat ito, medyo kulang, pero at least meron tayong inaasahan na tulong mula sa gobyerno para sa ating mga senior citizens. So ano pong masasabi ninyo dito sa ating good news na universal pension para sa lahat ng senior citizen, ano? Pero sana po hindi naman ito maging daan doon sa mga senior citizen na hindi, ay yung mga hindi pa senior citizen na hindi na paghandaan yung kanilang pagtanda. So dapat sa yung mga kagaya natin na hindi pa naman nagre-retired sa kanilang bilang isang senior citizen, dapat i-priority po natin yung ating kinabukasan. Regardless kung meron po tayong pamilya or mag-isa tayo sa buhay or may mga anak tayo, Paghandaan po natin yung ating future, yung pagiging senior citizen natin. Mag-prepared po tayo na tayo ay ready sa pagiging status ng senior citizen. Yung tipong hindi tayo masyadong umaasa sa mga ganitong tulong sa gobyerno. Yun po ang ating mensahe sa ating mga kababayan ngayon. So again, kung nagustuhan po ninyo itong ating good news topic na to para sa ating mga senior citizen, paki-like po and share ang ating video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po sa ating channel at suportahan po natin yung advocacy nitong Tavzung Viewpoint para sa awareness ng ating mga kababayan nationwide. Okay, maraming maraming salamat po at sa inyo po lahat dyan.